Magandang tanghali, daanan ko lang yung pinapagawa ko ditong uh, baha sa may Carnation. Ayan, kakanan na tayo. Tingnan natin kung wala ng tubig. Ayun, may tubig pa rin. Ginagawa ni yung ating magaling na si Joey. So guys, malaking trabaho yung ginagawa ngayon ni Joey sa Carnation. Sobra talagang punong-puno yung ano, drainage. Ito, chamomile, binalikan ko. At uh, ito yung bahang-baha nung araw. Babalikan ko ulit ngayon, wala na talagang tubig. So ayan, kahabaan ng chamomile, wala nang tubig. Nandito sa dulo, ayan, wala na. So ayun guys, papunta na ako ng barangay ngayon. Tirik na tirik ang araw. Ah, malinis yung kalsada dito sa may Parksville. Ayan, nasa loob na ako ng Parksville. Ikot lang ako. Okay, dito na ako sa barangay. So, akyat na ako sa taas ng barangay. Dito sa loob ay nagkakabigayan. Bagong bunot ka. So ano, hindi mo ma... Ano ba yun?
Pusdam.
Ah, oo.
Yung na ano po, derogatory record.
Ano bang ihahatid na yun? Saan dadalhin daw?
Hindi ko alam. Dapat ambulan ambulansya yun eh kasi pupunta hospital yun eh.
Mamaya na. Oh, ay.
Ginawa ko ng pangalan dyan sa R T C kasi yan, pang naibigyan ko na ng pangalan.
Doon sa Oni. Oo, oh, sige, nandiyan naman si ano ah. Si Tyrone ah. Si Kuya Ronnie.
Sa F T C R T C ko sa i-request yan.
Di ba nandiyan naman? Yun na lang. Kuya Ronnie ka mo, pahatid niya. Mas maganda yan kasi mas legal yung ambulance.
Kukuha lang po ako ng barangay certification na wala siyang Pangalan ko lang po.
Ayos, oh, ganyan lang ah.
Salamat po. Wala po kami kasalanan.
Kay Kap,
Wala po kami kasalanan.
<laughs> Ayaw lihin nyo nga itong mga ito at nagkakaanuhan din eh.
Wala po, wala po kami kasalanan.
Kuya, saan ka naka-assign sa, sa Cavite?
Diyan, Imus po.
Ah, sa Imus. Oo, oh, dito pala sa ano. Kumusta si boss ninyo?
Sino?
Si boss ninyo dyan sa ano?
Dito?
Oo.
Alam ko wala na tong B C P dito eh.
Ha?
Wala na dito, B C.
Ah.
Isang magandang magandang tanghali sa'yo.
<laughs>
Pinagsama na yata yung
Magandang tanghali din sa'yo.
Doon na lahat sa ano? Sa
Bawat tingin ko sa'yo eh, para kang araw na namumukadkad sa
itong dun sa may Bucandala.
Ah,
umaga.
Tayo eh.
Pinagsama na yung
<clears throat> yun doon sa may parang Alapantuy, Alapantuy ba yan? Ay, one?
Kaya nasisilaw.
yung sa may S M?
Ano ba yun? Ah, oo, sa may hyper, hypermarket.
Yung mga ano doon.
Oo.
Pinagsama na lang kasi
Yung one way doon papasok, di ba? Yung ano. Oh, tama, malaki nga ang parkingan doon, kahaba-haba. Ang ganun.
Ay, hindi pala pwede salamin. Tuturo ko sa ito salamin.
Ayun tapos.
Itim pala yun.
Kaya nangali ako ng gising, mamaya na lang ako lalakad. Pa naman ako nag-ano sa barangay. Nagising ako sa alas kwatro.